Ayan, dito po ako sa kubo. Tayo po ay mag-harvest ng sili. Ayan. Ang dami po guys na bunga oh. Tapos ito po ang aking nakuha. Biruin nyo guys, ilang puno lang dyan. Ilang puno lang yung itinanim ko. Ang daming bumunga. Ayan po, o biyaya. Ah, kaya nga po pag nasa bukid, masipag ka lang, hindi ka na magugutom. Magtanim ka ng saging, kamote, mga gulay-gulay, sariwa pa. Kaya malaking bagay po yung sipag sa katawan eh. Kasi meron ng lupa, bakante, tamad naman or marami naman ding ibang negosyo yung may-ari. Eh, syempre iba-iba naman po ang mga isip ng tao. Pero ako, konting lote, biyaya, ayan, tinamnan ko po siya ng sili. At ito po, mahal po ang kilo ng sili. Ika nga po, ayan, nalaglag na. Madami po, ang dami pang bunga oh. Ayan, ilang puno lang po yung nilagay ko. Nagsisibunan at ayan, may nakita akong bulaklak. Ayan, namumukadkad pa. Magbibigay pa rin ng biyaya. Ay, thank you Lord. Ayan, ayan oh. Ayan po. Dito po ako ngayon sa kubo at nagpapalinis. Sobrang sukal. Ayan, good morning, good morning guys. Ang ganda ng sikat ng araw. Ayan po, ang sinasabi ko, saging. Ayan. May mga sumusuloy na. Kaya lang po eh, habang wala pa po itong, hindi pa po napapatayuan talaga ng bahay, ay dyan na muna sila. At makapagbiyaya ng bunga, ay mabubusog ang may-ari. <laughs> Ay, kaya nga po. Ayan, yun pa oh. Saging din yan. Ayan guys, hanggang dito na lamang. Share na lang po. Sinare ko lang po ang aking mga nasa sa isip. Ayan, dahil content creator po tayo, kailangan nating magsipag para tayo ay mapansin ni Meta World. Ayan. Tingnan nyo, may kamote din ako dito oh. Ayan. Bumaksak yan dahil sa lakas ng bagyo. Tapos may malunggay din po. Andun ang malunggay. Ayan. May mga tinanim pa rin po ako dito. Mga avocado at sa banda-banda roon ay magbibigay din po ng bunga. Ayan guys. Bye!